Tangina mo ka! Deserve mo yan!
Ito par, gaganti yung ape par, gaganti yung ape.
Sa lubong ko yung
Putang ina nga. Oh, tignan mo, ayos mo.
Teka, teka.
Dulaon.
Ayan par, ayan par. Yung nakadilaw. Yan, yan, yan.
Ah, surveyor.
Ah, surveyor. Yung palakad-lakad. Bakit ano ba yan?
Surveyor yan.
Surveyor yan? Di ba sinasabi mong ano, aanitan mo yung ulo? No?
Ay, hindi naman yun.
Eh, sabi mo kanina.
Wala akong sinasabi. Oh, eh, te, te.
Oh, gago.
Huli, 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 huli.
Deserve mo yan.
Huli. Huli! Par, lakasan mo dito, par. Par, dito, dito. Dito, dito.
Ina mo ka! Deserve mo yan! Ano? Hindi ka pa lulubay. Umaga ko. Ay, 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 ay. Isa pa! Sulitin mo na hanggang baba! Isa pa! Please!
Par, par, par. Isa-isa natin, par. Isa-isa natin, par. Par, mauna kasi yung sa pinakababa, yung nauna, si Cyborgs, Cyborgs ba yan? Cyborgs.
Eh, yan bro, dalang-dala yan eh.
Ito Cyborgs, di ba?
Oh, alang dala yan.
Ay, yung pangalawa, par, yung pangalawa.
Eh, yan, kahit gumulong yan, okay lang yan.
Ay, yung kadilaw, par, na pangalawa.
Eh, hinabang ko, hinabang.
Ay, si Tangkad, par, si Tangkad yan.
Tumugawas. Tapos balik.
Sige.
Oh, yung panglas yan, yung panglas, yung panglas. Oh.
Diri gawas na po
Si Lloyd yun eh. Si Lloyd.
Oh, si Lloyd.
Si Lloyd.
Eh, kawawa naman par yung nakadilaw, par. Ba't parang na, ano yung, ano, yung tsinelas, ay sapatos.
Ano? Hindi, okay lang yan.
Okay lang yan?
Sapatos yan. Malaki na yan eh. Tingnan mo.
Oo.
Ang advantage lang po nga.
Oh, nagdahilan par. Nadulas daw kasi yung tsinelas na ano.
Oo.
Nagdahilan par.
Nagdadahilan, pre.
Oh.
Alam niya kasi kinukuha na.
Oh, no. Oh, biray mo, biray, biray, biray. Biray mo, par.
Tangina mo ka! Wala kang dala. Tangina mo ka!
Puro pansit pala tayo.
Par, lumalapit par, lumalapit par, lumalapit par.
Tangina ka! Deserve mo yan!
<laughs> Dito ka konti, diyan, diyan, diyan.
Kamang-kamang.
Oh, par, par, oh, par, par, tira par, tira par.
Tangina mo ka! Deserve mo yan!